From San Jose, Nueva Ecija. Ayan, oh.
Nueva Ecija, Kaliwanagan.
Good morning po. Good morning. Ayan, enjoy po. Hello. Ayan. Ay, mga riders natin, oh. Dumadagugdong ang kanilang mga motor. Boom, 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 boom. Ayan. Ayan, magandang buhay. Paakyat na tayo. Nakapag ano tayo. Medyo pagod po ako, mga ka-farmer, dahil nag-spray po ako ng fungicide sa ating mga orchids. Then insecticide naman dito sa ating mga talbos dahil marami na po ang kumakain na naman. Ayan, oh. Bagay, 1 month na rin po since nag-spray tayo, kaya dumami na naman sila. So ayan, tinira na natin kaya maganda na naman. Tayo ay papunta na sa Lechon House at sana po ay maganda ang harvest ngayon. <laughs> Sana po maraming taong pumunta. Mga bisita natin, maraming marami pong salamat in advance sa mga pupunta po ngayon. Marami po ang mga tawag-tawag. So sana ay blockbuster tayo para tatlo pa naman ang nakalatag po para sa inyo. Ayan, take out po kayo. Salubungan ninyo yung mga mahal ninyo sa buhay. Patikim ninyo ang masarap na lechon. Bayabas. Oh, meron ng bisita. Mga ka-farmer, may bisita na. Tayo ay namimitas ng bayabas. Sarap. Morning.
Morning po.
Hi. Morning. Ay, sige po. From Nueva Ecija. <laughs> Sarap. Vitamin C. Beautiful. Ayun na. Nagtuloy naman po nung mga kinalbo natin. Nagtuloy naman yung mga bunga. So, sana ay bigyan tayo ng magandang bunga. Ito talaga, oh, bakla. Medyo na ano na kasi ng araw, kaya medyo, ha? Summertime, ayusin po natin yung parking para mas masaya. Baka in the future magdagdag pa tayo ng CR. Ayan na sila. Ko, buena mano. Buena mano from Nueva Ecija.
<laughs> Sarap. Ayan oh, ayan, ayan, ayan. Biyaya mga farmer, biyaya. Rambo! Bo!
Tinignan ko yata yung kalapati niya.
Ha?
Tinignan yung kalapati.
Oh, ito tag 500 kayo. Binibigay ni tip daw to. Hinatid pala ni Romel sa Mabalacat. Marami pong salamat kay ay may Macabebe kasi Maden eh. Ayan. Macabebe kay Ma'am Terry Bernarte. Marami pong salamat. Ayan, tig 500 po sila. Thank you, thank you po. Ayan, so dineliver ni Romel sa Macabebe. Ayan. Ah, yung deliver po na ano, sira yung motor niyo?
Oo, yung nasira na kaya na-delay ako.
Ah, nasaan na po ngayon? Okay na, ayan pala.
Mabili sa ng sisig.
Ah, sige, sige po. Ah, sige po. From San Jose, Nueva Ecija. Ayan, oh.
Nueva Ecija, Kaliwanagan.
Alam niyo, hindi ko pa, isa sa mga gusto kong puntahan po yung, di ba, palengke ang inaano namin dun sa San Jose.
Opo.
Kaya lang nalalayuan din ako sa biyahe, no?
Malayo. Medyo malayo po. Mga 2 hours.
Hindi lang, kasi kung dito medyo matraffic din eh.
Saan ba yung sa atin?
Cabanatuan, tapos ano ka pa?
Ay, iba po ang daan. Huwag po kayong dumaan po doon.
Lihis na po kayo ng Cabanatuan.
Ah.
Huwag po kayong dumaan sa Cabanatuan.
2 hours na loob lang ng Cabanatuan.
Kaya hindi po kami dumaan doon.
Ano, Vergara Highway.
Quezon po kami.
Nag-Quezon po kami.
Ah, nag-Quezon.
Opo.
Quezon, labas ng ano, Balok.
Balok.
Oo.
Hindi ko kasi alam yung mga daan dyan. Ayan, oh, may babatiin po kayo.
Ah,
Oo.
Hindi ako Bahala na kayo.
Nandito po kami lahat. Hello, Cham! Enjoy!
Ayan. Thank you, thank you po.
Come and eat with us.
Kanyang dalaga.
Bakasyon din lang po kayo.
Break po namin.
Ah.
Ah, break po ng school.
Ayan na. Kakatuwa naman. Sila po ay break lang daw. Teachers. Oh. From San Jose. Grabe, ang layo. Ah, isa sa mga ano din yan eh. Bucket list natin. Ayan. Puntahan. Ayan, wala pa tayo. 2 kilo na agad ang naka-out before 10. Pero marami po tayo. Abang-abang tayo. Marami po ang darating. Shoutout pala kay Manly. See you soon, Brotherhood. Ayan. Matitikman na naman daw ang lechon. Maraming salamat sa iyo sa suporta mo, Kafarmer Manly. At may pinapabati pala si Leo, ang kanyang mga Ligpit Girls. Ayan. Sina Rona, Joe at Dorothy. Ayan, pinapabati po kayo ng aking brother na si Leo Chavez. Ligpit Girls. <laughs> <laughs> Tuwa naman. So ayan, enjoy na naman yung mga bata, pa swing-swing. Ayan, maraming salamat po talaga. Thankful tayo dahil itong ating maliit na playground ay simple lang pero alam mo yon, na-enjoy po ng mga batang pumupunta. Marami po tayong inaasahang bisita. Nako, 10:15. Kahapon, nagtataka ako, sobrang mura ng suha. Nagkamali daw pala ng presyo. Swerte po yung mga bumili ng suha kahapon, 35. Oh, ito po 50. Presyong ano to, biyahero. Davao, galing pa po ito ng Davao de Oro. <laughs> Ayan, marami pa po yan. So, napakatamis na suha. Oh. Alam nyo ba ang suha ay natural dewormer din? Oh. Mura po, presyong ano to, biyahero lang. Presyong biyahero, galing sa puno. Ayan. Galing naman talaga sa puno yan, di ba? <laughs> Ay. Preskong presko ang panahon habang tayo naghihintay at nagpapahaba ng vlog. <laughs> Shoutout pala kay Ate Sylvia, Ate Yoyet, Tita Susan Laconico, Ate Marisa Cristovich. Kumusta po kayo? Kay Tita Aida Gascon, sino pa ba ang mga ano, Tita Boots Mercado at Tito Joey. Ang ating mga avid viewer ng Kafarmer at Warriors Die Hard. Ayan. Kay Robert Carlos din, ayan, Ana Veronica, binati ko na rin siya kanina. Ayan, hello po sa inyo dyan. At si Brother John Roque din, malapit na yung kanyang itak. Ayan, kay Lorenzo Sigua, nandito na yung pinagawa mong itak na kagaya ng sa akin. Ang galing, di ba? So, naghihintay na sa'yo yan, brother. O, galing Bicol. Ayan, oh, itak. Tabak, galing ano. Ang ganda, ang ganda. Si John din po nagpagawa din. Si Brother Maynard Billones, syempre, brother, kumusta ka? Hope everything is okay. Huwag masyadong magpa-stress. Relax, relax lang tayo. Ayan, enjoy life. Pinag-iisipan ko pa kung paano ko maano yung parking natin kasi kailangan talaga unti-untiin natin na target natin masimentohan na din po yung ano, kasi pag tag-ulan ang hirap pumasok doon, takot po silang pumasok, pero sayang din po kasi yung space na, pero baka magawa na natin ng kwadradong ganon, yung hindi kwadrado, bakod, para may harang na, para yung mga sasakyan makasagad na po doon. Lagyan na natin ng guhit kung masisemento, may guide na yung mga sasakyan para makasagad po doon sa may kinarambo. Kasi minsan talagang Malaki na po na kasi yung lugar natin. So, kaya na natin mag-accommodate ng maraming sasakyan, 'di ba? So, ayan. Dito pagka hindi pa maganda yung pagkakapark, medyo alanganin. Kasi dito tatlo. So, dito meron kang mga ilang ano din dyan siguro, mga 8. 'Di ba? Tapos doon, sabihin mo ng mga 8 din. So, mga kulang-kulang 20 to 30 sasakyan din. Kasi dito minsan may dalawa pang nakasuksok niya. <laughs> So, thankful tayo dahil 1 year and 6 months. 1 year down, sabi nga ni Bebe. Smooth sailing. Nasa prutas lang palang success ni Mama Beth eh.
Ilang kilo po ba? Hindi na. Kay 4,000 kilo, kaya 1 kilo.
Bisita natin. Smooth smooth lang. Ilang tables na tayo?
8.
Kaya pala nakangiti si Saysay, may 2,000 na agad na tip. Ayan, thank you po ng marami.
Wow.
Shoutout pala kay Tito Hill. Oh. <laughs> Tita Hill Bangit at si Tita.
Tita at Tita Beth po, tsaka si Tita Agnes.
Ayun. Si Matt.
Hello.
<laughs> Oy, yung mga ano, Trudis Liit, paakyat.
Hello lang.
Pakainin na ng ano, tanghalian. Oh, paano mo yung parking? Assist ang parking. Baka mamaya magdatingan sabay-sabay. Dito pa naman, hindi na makadiretso dahil may tinda.
Ini po 2 kilos siya eh. 2 kilos siya po.
Masarap po yung ano, yung suha.
100. Ayan, 2 kilos.
Oo.
Bili mo na yung 100.
Ito, labas na ba yung puhunan mo dito, Mama Beth? Pero yung sa overall kahapon, nakalabas na.
1.5 lang yun. Isa't kalahati.
<laughs> Nagkamali kasi siya ng ano.
Isa't kalahati.
Ayan.
Isa't kalahati.
Okay lang. First time kahapon. Ayan na, dire-diretso na. Ayan na, tuloy-tuloy na tayo. Ayan.
Magulo yung parking eh.
<laughs> De, pagka naayos natin ang parking natin next year, eh, doon sa may kay Rambo, ayusin po natin yan. Promise ko yan sa inyo. Iaano natin yan. Iraraos po natin. Medyo malaki-laki lang kasi semento pa lang po, medyo mabigat na. Pero gawa natin ng paraan kasi kailangan naman eh. Hello po.
Sir, dito po. Diretso lang left side po.
Ayan.
Doon sa may mga motor.
Ah, CR. Ayan.
Ayan. Smooth na smooth lang tayo ngayon. Ikutan lang muna natin. Ayan. <laughs> Good morning po. Good morning. Ayan, enjoy po. Hello. <laughs> Ayan, hello po. Enjoy the lechon. Hello po. Ayan. Hi. Kumusta naman? Ayos.
Ayos na ayos po. Ang sarap.
<laughs> Sa prutas lang pala ang sagot eh. Consignment pa yan. Pwedeng isauli. Oh, saan ka pa? <laughs> Hello po. Good morning.
Idol, Kafarmer!
Oh, kumusta ang kain?
Sarap po!
Ay, salamat po, salamat. Ayan.
Idol, pa-shoutout mo naman si Ninong Idol dyan.
Ayan, sige. Sino po?
Ninong Idol ng San Jose del Monte, Bulacan.
Oh, Ninong Idol ng San Jose Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Hello po sa inyo.
Harap dito. Kay Kafarmers, pasyal kayo.
Ayan. Ayan, nag-enjoy po sila sa ating lechon.
Sarap po, sarap, sulit.
Ayan ah. Medyo pabisi na po tayo. Mga naka-reserve yata. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Ayan. Ay, mga riders natin, oh. Dumadagugdong ang kanilang mga motor. Boom, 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 boom. Ayan. Ito. Ikot-ikot lang tayo. Ayan. Hi po! <laughs> Kararating niyo lang po? Ah, kanina pa. Nakakain na po kayo? Ah, ayan. Sige, sige. Marami pa tayong hinihintay. Smooth lang, smooth lang tayo. <laughs> Ayan. Hello! Hello! Oh, one big family!
Sa wakas, nakarating din.
<laughs> Ayan oh. Sa mga gusto pong mag ano ng stick oh. <laughs> Ayan. Thank you, thank you po ah, thank you. Ayan. Wala po kayong babatiin. Oh.
Binabati ko yung ano, asawa ko, Sylvia Dagungan. I love you.
Di mo sinama.
Pasok.
Ay pa.
Binabati ko pa rin po asawa ko nasa Mindanao ngayon. Kaya,
Binabati ko ang asawa ko si Aldaber.
Ayan.
Binabati ko yung mga kamag-anak ko sa Mindanao. Ito na ko kaya farmers, ha?
Ayan. Saan po sa Mindanao?
Iligan.
Ah, Iligan. Malapit sa Cagayan de Oro. Magkalapit lang. Ayan.
Kami po sa Pangasinan, San Carlos City.
misis ko po sa ano,
San Carlos. Ayan, napunta na tayo dyan.
misis ko po sa North Cotabato.
Oh.
Lugar ni ano yata, ni Manny Piñol, ni Sir Manny, no?
Eh, ano yun? Cotabato.
Kidapawan. Kidapawan ata siya.
Ano, sir, Sambanan.
Busy na, busy. Oh. Andito po yung mga kaibigan ni ano, ni Billy. Lagi daw po kasi nagpo-post, eh nagkayayaan. So ayan, tapos ayan, tuloy-tuloy na po tayo. Ayan, pakasan na yung isang lechon natin at maubos lang natin yung dalawang yun, okay na tayo. Covered na yung isang pangluto natin. Tapos gagawin na lang nating pera yon sa susunod naman na linggo. <laughs> Ganun lang ang diskarte. Diba? Pumutok ata ang ano, ingat po tayo. Pumutok daw ang Bulkan Taal ngayon, ha. Ayan, oh. Ingat po tayo. Yan na yung Maisel, oh. Hindi pa tapos pero ayan natin yan. Ayan. Sige po. <laughs> Enjoy lang kayo, enjoy lang. Mamaya daw babati po sila. From ano pa to, Laguna, ano po? Biñan, Laguna. Ayan. Sige.
Yung mga hinihintay namin nasa Bulacan.
Nasa Bulacan pa? Ay, okay lang.
Nandiyan na, mga 12 minutes pa lang.
Ah. Ayan, oh. Ay, stick, oh. <laughs> Oh. Ayan, thank you, thank you.
Okay, ito.
Stick ko.
<laughs> Ito, okay, ito.
Oh. <laughs>
From the company.
Number one wafer stick in the Philippines.
Ito yung pang baby mo.
Thank you, thank you po.
Nakikita ko yung mga baby mo eh.
<laughs>
<laughs> Iba kalakihan eh. Sakto lang.
Ayan, busy, busy tayo ngayon.
Oo nga eh, Sunday kasi.
Ayan, ikot na tayo. Ayan, babati na po sila.
Ay, tingnan ko po.
Nasaan yung dalawa?
Ayan, oh.
Muna, wala pa yung aming ano.
Oh.
May nililibot yung ano mo, tinitingnan nila yung napapanood.
<laughs> Ayan, batiin nyo na po muna yung ano.
Yeah. Okay.
Oh, ikaw muna.
Binabati. Ano?
Mga kailangan nating batiin.
No, they will not understand the shout out or anything.
Oh, okay. Yeah. Okay.
Yeah. Yeah, kayo muna.
Shout out.
At nag-iisip pa ako.
Oh. Shout out sa aking kapatid sa California, si Grace, at yung sa LA, si Al, at yung dalawa sa Italy, si Esther at si Bobby, at saka si Rolly pala nasa California, pero kayo magkano?
Ka-brother doon, ano ba, ka-brother, kapatiran.
Oo, ka-brother, kapatiran, si
Sabi
Ayan.
Rolly.
niya, si Rolly Sayo from Angat, Bulacan.
Sayo. Pero nasa California siya ngayon.
Wow.
Yeah. Saka greeting sa mga anak ko sa Virginia Beach, Virginia and Norfolk.
Okay.
And to all my friends in Milton, Florida.
Shout out sa mga anak namin na nasa London ngayon, Michael and Jen.
Ayun. Hindi niyo po sila papasyalan.
Papasyal kami next year sa October kasi uuwi din sila. Tapos shout out kay yung sa anak namin sa Canada, yung kasama namin dito dati, Mau, Jigs, and Gia. Darating na kami dyan in 1 week. See you later. See you
<laughs>
One week marami.
soon. See you soon.
Kaya
Ayan.
<laughs>
Okay, sa inyo mga viewers, pumunta kayo dito pag uwi niyo sa Pilipinas at masarap ang pagkain dito.
Oh, kaya mga friends, masarap ang lechon.
Ay, salamat po.
Napakasarap talaga.
Ngayon lang ako nakatikim ng lechon na pati
Lechon.
Ay, talaga.
balat may lasa. Oh, walang biro,
Ah, ayan.
Yes.
walang biro. Totoo yun.
Nagpicture na kami.
Salamat po, salamat. Yan naman po ang pinagmamalaki namin at pinipilit namin na ma-maintain talaga yung ano.
Oo, talaga.
Yeah.
Good, good.
Hindi nasama yung may birthday.
Kaya at least yung mga ano, binabalik-balikan, word of mouth, 'di ba? At the same time, inaayos din po namin yung lugar para mas ano, unti-unti.
Meron kaming magbe-birthday. May magbe-birthday kami, yung asawa ko, yung nakaupo dyan, sa 1.
Oh.
Nililibot
November 1.
November 1.
Oo, kanya kami nandito.
Kaso November 1, kaya nagpunta na kami ngayon.
Ah, oo nga. Busy po kami. Marami ang nakabook ng 1 and 2.
Ah, talaga? Kala namin baka close kayo kasi parang Father's Day pala.
Marami. Hindi, marami po, marami. Oo. Nakamarka na sa amin yung mga, kasi nakaikot na kami ng isang taon eh.
Mga date. Oo nga.
So namarkahan na namin yan.
Buhat January na.
Ah, yung undas, tapos yung after ng New Year, grabe din yon. Yung first weekend after New Year. Busy din kami. Tapos Father's Day.
Sunod-sunod na yun.
Ah, oo. Ang mahina lang, nasa okay naman, pero hindi as expected yung Holy Week.
Parang off-peak.
Kasi talagang beach talaga ang punta ng mga tao.
Okay. See you again in October, okay?
Oo, ayan. Sige po, thank you, thank
Aalis
Shout out lang,
you.
sila next year.
Tita Yoli.
Ayan na pala, ayan oh.
Oh, ayan na.
Oh.
Dalawa, hinahanap
<laughs>
Shout out, shout out na kayo! Ayo!
Nakabati na po sila.
Kaya na magbe-birthday.
Ayan, advance happy birthday po.
Mga birthday. November 1st.
Ayan.
73.
Ay, sige po, sige.
Na-late.
Ma-feel mo man lang yung may throwback na mimitas
Ano?
Tiningnan namin yung ano eh.
ka ng bayabas.
Nakikita kita tinuturo mo
Oo.
Tiningnan namin yung tilapia pula eh.
yung bayabas. Sige.
Yung red
<laughs>
Pinuntahan niya talaga.
tilapia.
Alam niya kung saan.
Ay, nako, ay paggising na halatang mga viewers, ha.
Ayan. Dapat pala, ang ano mo, ang palaya mo, Olsen.
Oh.
Olsen, oo nga, no?
Oo. All Saints Day.
All Saints Day, oh.
Oh, di ba?
Tatanungin mo kamo yung ayungin, ah.
Oo nga, pinuntahan nga namin doon, wala.
<laughs> Marami po ayun. Di lang gaano makita kasi.
Eh, hindi, alam pagkain eh. Lumilitaw yung pag pinapang.
Oh, sana humingi kay Papa Yam.
Alam mo ba, paggising ng alas... Hoy, paggising ng alas 5, ikaw na, nakatutok na.
Ay, salamat.
Nako.
<laughs>
Since before.
Hi, another successful Sunday. Maraming salamat unang-una sa Panginoon, syempre. Dahil sa Kanya po ang nanggagaling ang lahat ng biyaya. Pangalawa, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta, mga bumabalik, mga napakaganda po ng review namin sa lechon ngayong araw. Napakasarap daw. So, thank you, thank you. Marami po tayong mga bumabalik para kumain. May mga first timers na nasiyahan at nangakong babalik din. So, ayan, thank you. At maraming salamat sa Stick-O.
Oh, ayan oh. Tapos, share ko lang yung aking halo-halo. Oh, kumuha ako ng halo-halo. Gusto mo naman? Na. Ayaw? Wala ka.
Tara.
Gusto mo banana? Yummy to banana.
No.
Ayan. Anong gusto mo? Ito, bilog. Ice cream. Ice cream.
Paano masarap? Subo ka daw.
Ayaw niya.
Bilog, yung bilog. Huwag mong kamay, huwag kay Papa na. Oh. Ayun na.
Isa pa.
Eh, kinamay mo pa.
Nahulog na.
Eh.
Mga bisita pa tayo. Ayan, kumakain. Successful. Ayan, maraming salamat. At yung pangatlo, hindi na po gaanong, hindi na nagalaw. Pero okay lang kasi pangluto na rin po namin. Kasi inaano ko eh na ano eh. Pero nailabas na yung puhunan sa tatlong baboy kaya pangluto, libre na, pera na yon pagka nabenta po sa next week. <clears throat> So ayun. Another successful na naman tayo. Sunday. So ayan, marami pong salamat. Next week ang medyo kailangan pong paghandaan dahil marami po talaga ang naka ano din po. Especially Sunday siguro, ados. Sabi nga ni Bebe, parang busy ata tayo ng <coughs> Sunday, sabi niya. Sabi ko, di ba last ano, ganun din. 3 naman yon. Parang long weekend ang nangyari. Pero ayun, sana po mag-busy dahil syempre malaking tulong din po. So ayan. Hoy, bago po tayo magtapos mga ka-farmer, meron tayong special fish dito, pampano. Ito po ay pinapa-order ni Almira.
Ang kanyang anak po ni Romel. Ayan, ating delivery man. So, yung mga nakatira dyan sa Sibera Heights Subdivision sa San Fernando, ay order na kayo. Every Sunday ata ito. Ayan oh, pampano. Napakasarap nito. Ito nga ang ulam ko ngayon eh. Ayan oh. So ayan ha. Ang telephone number ni Romel ay, ayan, pwede niyo po siyang tawagan. Ah, teka lang po ah. Ayan, napakasarap, mukhang napakasarap nito ah. Ah, Romel, Romel. Kasi, mga farmer, ano to eh. Pampano. Yan. Nasaan ba? Yan. Eto. 0936-449-0982. Ayan. Order na.